Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal na kaibigan. Nagsishare lang po ng mabuting balita. Ano po? Hindi po ako nangongolekta ng pera. Hindi po yun ang aking concern. Alam po ninyo, sa isang kisap mata, ang Panginoong Kristo ay muling magbabalik mula po sa alapaap. Ang mahalaga pong tanong, nakahanda po ba tayo na sumalubong sa ating Panginoong Kristo? Isang kisap mata po, mangyayari po ang lahat. Ganon po makapangyarihan ng Panginoong Kristo. Mabubuhay po yung mga nananalig sa Kanya sa mga sementeryo. At yung mga nananalig po na buhay, ay sabay-sabay po tayong sasalubong sa Panginoon. Mga minamahal na mga taga-Balagtas, nakahanda po ba tayong sumalubong sa ating Panginoong Kristo? Makakasama po ba tayo? Iyon po ang pinakamahalagang tanong po sa atin. Huwag po kayong maiiwan, sapagkat sa loob ng pitong taon ay kapighatian na hindi pa nararanasan ng buong daigdig. At pag namatay po ay sa impyerno po ang tuloy. Nandito po ako upang sabihin po sa inyo ang mabuting balita na pwede po tayong makasama. Tatlong bagay bago po ako magwakas. Una, pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Panginoon. Pangalawa, maniwala po tayo kay Jesus. Ibinigay po niya ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo para po tayo maligtas. Pinakamamahal po tayo ng ating Panginoong Kristo. At pangatlo po, tatanggapin po natin si Jesus na merong paniniwala sa ating puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mga minamahal na kaibigan, hindi po sekta o relihiyon, kundi ito po isang kaugnayang personal sa ating Panginoong Kristo na nag-alay ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo para sa inyo at sa akin. Malapit na po dumating ang ating Panginoong Kristo. Yung mga tanda po, ang mga digmaan, ang mga lindol, kahirapan at lahat-lahat. Nagbabadya po na malapit na po dumating si Jesus mula sa alapaap. Sasalubungin po natin siya. Ang mahalaga nga pong tanong, nakahanda po ba kayo? Kung hindi po nyo alam, hindi po kayo makakasama sapagkat hindi po kayo naniniwala kay Jesus. Mga minamahal na kaibigan, tapos na po ako. Mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoong Kristo upang matiyak po ninyo na pag siya po'y dumating, sasalubong din po kayo. Iyon po ang maluwalhating araw na hinihintay po natin. Ano po? Na makakasama po natin ang ating Panginoon at tagapagligtas na nag-alay ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo para sa atin. Kapatawaran ng kasalanan at hindi po tayo pumunta sa kaparusahan sa impyerno.
Mananalangin po ako ng pagtanggap. Ang Panginoon po'y kumakatok sa inyong puso. Nais po niyang pumasok sa inyong puso at maging tagapagligtas at Panginoon. Saan man po kayo ngayon, naririnig po ninyo ako. Kahit po ano inyong ginagawa, ang mahalaga po inyong puso sa pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mananalangin na po ako, sumunod po kayo. Angkinin po ninyo na ito inyong panalangin. Alang-alang po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Huwag po kayong maiiwan. Sige po, tayo po yung lahat ay manalangin. Panginoong Jesus, maraming salamat po, namatay ka sa krus. Minahal mo po ako, inibig. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Pinagsisisihan ko po ito. At sa sandali pong ito ako'y naniniwala, sumasampalataya sa iyo, nagtitiwala. At inaanyayahan kita sa aking puso, tinatanggap bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Mahabaging Diyos, pagpalain mo po ang lahat ng nandito. Nawa po huwag silang maiwan sa iyong muling pagbabalik. Makasama po sila sa iyong pangalan. Amen. Salamat po. Mahal ko po kayong lahat.